Good morning guys. Ang content natin ngayon ay pagsabi ng mga pangalan ng anak niya. Ma. Ma. Ri. Tes. Ar. Nyo. Ar. Len. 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 Marisa Yung pangalan ko yun Ma O, oh, tignan mo Hindi niya masabi yung pangalan ko Samantalang ako nag-aalaga Ma Marisa Maris Maris Marisa Maris. O, yun Ha, nasabi din niya Nasabi din niya, guys Nasabi din niya yung Marisa Hindi niya masabi Pangalan ng asawa mo R 2 Good. Oh, yun. Pero pangalan ko hindi. Good. Good. good up. Good afternoon. morning lang. Good. Up. Oh, good morning. Si ano si Shai? Mga apo. Shai. Ra. Shyra ra. Ah, Arasinyo. <laughs> Shy. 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 Ra. Shy. Uh, ra. Irang. Ang <laughs> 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 anak ni Manang Manotes na panganay. Shy. Ra. Ay ra. Ma. Ay. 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 Mm -hmm. O said Lalo, hindi mo alam. Said <laughs> Rick. Uh, kay K. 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 Mga apo mo nga yun. K. K. Karl Marx. Karl Marx. Oh. Karl Marx, mano. <laughs> Karl Marx. Manong mo na Karl Marx. Al Dritz r e x a Nox r b e n g o din ni noxville ni r Ar Ar Se Li r r s anak ni manong sinyong r s Ar Ay, Ar r r Ar Se Li Ar Se -li, anak nga niya mm. Ay Ay Sel manu. Ay Sel, manong mo <laughs> Ay Ay manu. Ay Ay Sel An An Anig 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 <laughs> Anig ka no? Ani. Anig. Ah, uh, an, an. O, anak ko. B. Bear. Di anak ko. B. Bear. Madina. Biber. B. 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 Bear. B. Bear. B. Bear. B. B, B na may baga. Beya. Gayla. Gay. -la. Gay -la. la, la din na may baga ang anak ko. Benson. Ben. O oh, Benson ni Benson la mo nga may baga ni Gayla kin ni Kuya Beber din na mo. Beya. Gay Beya, Gayla. Benson Beber. Oh, dagitay panugang mo. Ke? Okay. Ni. Nee. Ni. Nee. Mm. Sin? Yeah. Oh. Mm. Max. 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 Manong. Max ni Manong. <laughs> <laughs> Max ni Manong Max. <laughs> mm. Nonoy. Mm. Ni nonoy. Lakay ko. Nonoy. Romel. La manung mulak tadagi gayaw dagit aywa dagit ay asawa ming gayaw ang kanya dim ay baga agitay awan dito may bagam anyam manung muni manung mas namununoy manung bye guys bye bye kama bye bye. Bye bye bye. Bye, bye. bye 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 please like and subscribe oyan lang guys ang masasabi niya

Mm, makaturo good. Bye bye. matulog bye -bye. na. Matulog na siya ng umaga. <laughs> Pagising gutom siya sa merienda. <laughs> bye bye.